Kung talaga kasing walang kasalanan itong mga natiklo na ito na kasamahan na itong si Alice Guo at ni Harry Roque, edi sana humarap na lang sila sa investigasyon, di ba? Inantay ang kaso sa korte halimbawa at hinarap kung ano man yung akusasyon. So ang ibig sabihin na ito kasi, mga guilty kayo. Wala kayong pinagkaiba sa mga katulad ni Quiboloy. Nagtatago at tinatakasan ang batas. Pero yun nga, sa, sa panahong ito, sa generation natin, mukhang napakahirap na talagang takasan ang batas. Hmm. Sa punto or sa case ni Quiboloy, siguro masasabi natin na medyo tumatagal. Pero pasasaan ba at masasakote, matitiklo din yan. Diba? Naaresto itong dalawang ito ng Indonesian authorities. At nakakatuwa lang, no? Nakakatuwa ang bilis yung pakikipagtulungan ng ating bansa sa mga Indonesian authorities naman ay nagbunga or talagang nag-work out. Hmm. Yan. Paano nga ba naaresto itong dalawang ito? There was a person named C J, Singaporean citizen, who booked four rooms at the hotel or Harris Hotel Batam Center for the last three days. From the results of checking C C T V, it was found that C J was the party who helped them to make hotel reservations. Ayon kay Safar. Anyway, so you see, madali yan. Dahil ako'y naniniwala, mas marami pa rin tayong mga uh, kababayan. Mas marami pa rin sa mundo ang matitinong uh, tao na ang ibig sabihin ayaw nila sa kasamaan. At lahat ng kasamaan, dapat lang talaga na ipaalam sa buong mundo para hindi na pamarisan at para magtulungan ang bawat isa na etong mga ganitong klaseng tao ay managot sa batas. So you see, ang bilis, no? Ang bilis. At kung sino man po etong nag-book ng hotel dyan sa Indonesia, Singaporean citizen daw, oh, good job. Hmm. Kala nyo kasi lahat ng tao, ganyan na ganyan ang mga Duterte, ano ho? Akala nila lahat ng tao ay kaya nilang hawakan, kaya nilang pasunurin, okay? Dahil sa puntong ito, sa case ng mga Duterte, nagbabaliktaran na ang napakarami nilang dating, dating ulupong, dating taga-suporta. At ganito ang nangyari na inakala siguro na itong dalawa na itong Singaporean citizen na ito ay, ay hindi magsasalita. O, ayan. Galing. Sinabi ng Indonesian authorities na natukoy nila ang kinaroroonan na si Sheila at si Cassandra nang magpatulong ito sa isang Singaporean para ma- makapag-book sa hotel sa Batam, Indonesia. Kasi nga naman, pag sila yung nag-book, ay mas madaling matiklo. Pero yun nga, uh, magagaling ang mga investigators, magagaling ang mga otoridad.
na nagpapatupad ng batas sa ganitong aspeto. Dito sa atin, ganun din naman, magagaling din. Kaya lang kasi ang nangyayari minsan, um, may halong takot, okay, sa mga politiko, ang mga otoridad dito sa atin. Yung parang iniisip nila na dapat silang sumunod sa ating mga politiko. Ganun, kadal- ganun madalas ang sitwasyon dito sa atin. So yun, dumating ang dalawa habang todo bantay ang mga tauhan ng N B I at Bureau of Immigration sa Ninoy Aquino International Airport mula sa Jakarta. At ito yung nangyari nga kahapon. So na-flag ng mga tauhan ng Ministry of Law and Human Rights ng Indonesia ang dalawang banyaga na kahinahinala. Yun yung magandang term. <clears throat> Kahinahinala. Okay. Kahinahinala etong dalawa, yung kanilang mga kilos, ikinikilos. So ayun, minanmanan at hanggang dumating na nga sa punto na sila na nga yung tinutukoy ng ating mga otoridad din at sila yung uh, mga target sa ginawang coordination ng ating mga otoridad at ng mga Indonesian authorities. Bingo! Tiklo ang dalawang ito. Ganun lang po kasimple. Kaya yung mga tao, yung mga uh, nagtatakas sa batas dito sa atin, dare you, pag wala talagang tutulong sa inyo na malaking tao, sigurado tayo na matitiklo din kayo kahit saang lupalo pa ng mundo kayo magtago. Ang nangyayari kasi kay Quiboloy, alam natin na maraming nasa likod, maraming tumutulong na malalaking tao dito kay Quiboloy. Kaya hanggang sa ngayon ay nakakatago pa rin itong damuhong ito. Good luck!